Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-uusapan sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa labing limang pinakamahal na mga halaman sa Pilipinas na baka nasa bakuran mo lang at pwede mong pagkakitaan o pwede mong ikayaman. Kaibigan, naalala mo pa ba nung una kang pagkakataon na bumili ka ng halaman? At kung magkano ang halagang ibinayad mo dito? Siguro kung isa kang tao na may hilig sa halaman, maaaring gumastos ka ng isandaan hanggang isang libo piso noong unang pagkakataon na nakabili ka ng halaman. At nakita mo rin siguro kaibigan na may ilang houseplant na ibinibenta ng higit isang libo o higit pa, di ba? Handa ka bang magbayad ng higit sa isang libo kaibigan para lang mapaganda mo ang iyong tahanan at ang iyong bakuran sa pamamagitan ng mga halaman? Hindi na siguro pangkaraniwan sa inyo mga kaibigan na makakita o makarinig ng mga halaman na sobrang taas ang presyo ngayon. Dahil nga may mga celebrities, mga kaibigan, na nagsishare ng mga larawan ng kanilang hard to find na mga halaman sa social media na sobrang taas ng presyo na pwede ka nang bumili ng bahay at lupa sa halaga lang ng halaman nila. Mula sa variegated alocasia ni Jinkee Pacquiao hanggang sa prize plant babies ni Aubrey Miles, kahit papano ngayon meron ka ng kaalaman tungkol sa kung gaano ba kamahal ang mga halaman na ito. May ideya na kayo siguro ngayon kung gaano kamamahal ang presyo ng pinakabihirang mahanap na halaman dito sa Pilipinas. At yan ang pag-uusapan natin mga kaibigan sa video na ito. Pero bago yan magsimula, pero bago tayo magsimula mga kaibigan, bibigyan ko muna kayo ng babala at paalala kung nagbabalak kayo mangolekta ng mga halaman na babanggitin ko sa videong ito. Una kaibigan, karamihan ng babanggitin kong halaman sa videong ito ay nagtataglay ng nakalalasong substance na maaaring nakakalason sa mga sa mga bata at mga alagang hayop. Kaya't mag-ingat kaibigan sa pagkolekta ng ganitong mga halaman. Ikalawa kaibigan, iligal ang pagkuha ng mga halaman na ito sa mga kagubatan para ipagbili o gawing pandekorasyon sa bahay at may karampatang parusa ang sinumang mahuhuli na kumukuha ng halaman sa mga kagubatan.
At isa pa mga kaibigan, ang mga halaman na babanggitin ko sa video ito, ang pinak-, ang mga pinakamahal na presyo nila sa bawat partikular na halaman base sa mga online, base na rin sa mga online prices at base na rin sa mga documentary videos sa telebisyon o sa social media man. Maaring may pagkakaiba-iba ang presyo ng mga halaman kaibigan, base na rin sa laki at ganda ng mga ito. Ngayon, ano-ano nga ba ang ilan sa pinakamahal na halaman dito sa Pilipinas na baka nasa bakuran mo lang kaibigan na pwede mong pagkakitaan at pwede mo ring ikayaman? Unang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang rubber plant o rubber tree. Ang rubber tree ay isang uri ng ficus na may malaki at makikintab na mga dahon at may milky na katas na karaniwang katutubo sa mga tropical na regions ng Southeast Asia at maaaring ito ay tumaas ng napakataas sa natural nitong tirahan. Ito ay karaniwang pinapatubo bilang houseplant at ang pinakamahal ng presyo ng rubber plant kaibigan o rubber tree ay umaabot ng one thousand eight hundred pesos. Ikalawang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang cycad. Ang cycad mga kaibigan o ay mga halaman na karaniwang may matibay na trunk na may crown na malaki, matitigas. Ngunit bakit nga ba napakamahal ng halamang ito kaibigan? Ang cycad kasi kaibigan ay isang oldest and most endangered plant sa grupo ng mga babanggitin ko sa halam-, na halaman sa video ito. Kaya't ganyan na lamang ang presyo ng halamang ito kaibigan. Ang pinakamahal na presyo ng cycad plant ay umaabot sa two thousand two hundred eighty-six. Ikatlo sa ating listahan kaibigan ay ang Begonia maculata. Ang Begonia maculata kaibigan ay kilala rin bilang polka dot begonia. Isa itong precious plant na may kakaibang dahon. Ang mga puting spots at mga mapupulang kulay sa ilalim ng dahon ng halamang ito ang siyang dahilan kung bakit ito tinawag na polka dot begonia. Ang spotted leaf plant na ito kaibigan ay karaniwang itinatanim sa loob ng bahay. Ang pinakamahal ng presyo ng Begonia maculata kaibigan ay umaabot sa eight hundred seventy-five pesos. Ikaapat sa ating listahan kaibigan ay ang variegated Monstera deliciosa. Ang Monstera deliciosa o Albo Variegata ay isang kamanghamanghang uri ng variegated Swiss cheese na halaman na may malalaking dark green at brilliant white na mga dahon.
Ang Monstera albo variegata ay isang rare at expensive houseplant. Ang Monstera variegata, kaibigan, ay isang mabagal na tumubong halaman na nangangailangan ng karagdagang liwanag upang lumaki ng maayos. Ang pinakamahal na presyo ng variegated Monstera deliciosa plant, kaibigan, ay umaabot sa libo ang halaga. Susunod na halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang ang species na ito. Bagaman bihira ito, kaibigan, na mahanap, ha? Mahanap ito ng madali sa Mindanao, lalo na sa Bukidnon at South, South Cotabato, kung saan may mga breeder ng species na ito. Mayroon rin daw matatagpuan na mga ganito na Jenmanii. Jenmanii ang tawag dito, mga kaibigan, sa Bulacan at Laguna. Ang pinakamahal na presyo ng Anthurium Jenmanii, kaibigan, ay umaabot ng ten thousand nine hundred fifty. Ika-anim sa ating listahan, kaibigan, ay ang Powder Puff Tree. Ang Powder Puff Tree, kaibigan, ay isang tanyag na evergreen na namumulaklak na puno. Ang masagana at, mag at mababangong mga bulaklak ng punong ito ang pangunahing dahilan kung bakit sila sikat at kilala. Ang Powder Puff Tree, kaibigan, ay maaaring itanim sa loob ng bahay kung ito ay titrim mo at ilalagay sa isang paso. Ngunit ito ay mas mabubuhay na mainam at malago kung ito ay palalaguhin mo sa labas ng bahay sa isang mainit na klima. Ang pinakamahal na presyo ng Powder Puff Tree, kaibigan, ay umabot sa eight thousand five hundred at three hundred fifty thousand para naman sa mga mother plant. Ikapito sa ating listahan, kaibigan, ay ang Cornus controversa. Ang Cornus controversa ay karaniwang kilala bilang Suida controversa o ang kakaibang o ito ay kabilang sa pamilya ng mga halaman na Cornaceae. Katutubo ang punong ito sa Himalayas, China, Korea, Japan. Ang punong ito, kaibigan, ay kilala rin bilang giant dogwood dahil sa kahangahangang laki ng punong ito. Ang taas ng punong ito ay maaaring umabot ng hanggang labing limang metro o fifty na talampakan. Kilala ang Cornus controversa, kaibigan, na mabali sa mabilis na paglaki nito, na ito ay nagiging isang eye-catching na puno sa anumang landscape.
Ang pinakamahal na presyo ng Cornus controversa, kaibigan, ay umaabot ng fifteen thousand pesos. Ikawalo sa ating listahan, kaibigan, ay ang variegated yucca plant. Ang variegated yucca plant, kaibigan, ay isang uri ng succulent na may mahaba at matutulis sa mga dahon na may creamy yellow white, na may creamy yellow na mga dahon. Maaari itong mag-produce ng puting bulaklak na matat sa matataas na tangkay nito tuwing tag-araw. Ang pinakamahal na presyo ng variegated yucca plant, kaibigan, ay umaabot ng libo-libo. Ikasyam sa ating listahan, kaibigan, ay ang Sansevieria rorida o yung B J Regal. Ang B J Regal, kaibigan, o Sansevieria rorida ay isang milyong ay ay one of a million succulent plant, kaibigan. Ginawa ito ni Sir Boyet Ganigan na secretary na ayon kay Boyet Ganigan, kaibigan, sa pamamagitan ng isang programa sa telebisyon, ang B J Regal ay worth a million daw po o worth a million dahil ito daw po ay one of a kind. At ang proseso ng paggawa nito ay gumugol ng maraming panahon, maraming pagsisikap at maraming gastos. Noong una daw po mga kaibigan, ito ay pinakilala sa publiko. Marami ang nag-alok sa kanya na bilhin ito. May presyo daw po na umabot na isang milyon hanggang sa umabot daw po ang offer sa sampung milyong piso ayon kay Sir Boyet Ganigan. Ngunit iginiit daw ni Sir Boyet na huwag ibenta ang halamang ito dahil nga daw po ibig niyang panatilihin ito bilang bahagi ng Pilipinas. Ang pinakamahal na presyo ng B J Regal, mga kaibigan, ay umaabot ng ten milyon. Ikasampu sa ating listang, kaibigan, ay ang Philodendron uh, Cilion. Ang Philodendron Cilion, kaibigan, ay isang exceptionally beautiful foliage plant na karaniwang pinapalaki para sa kahanga-hanga nitong dahon. Kapag mature na ang halaman, ito ay bumubuo ng isang matibay na trunk na siyang dahilan kung bakit ang species na ito ay isa sa mga true giants ha, ng mga halaman. Ang halamang ito ay katutubo sa Timog Amerika at karaniwang matatagpuan sa rainforest ng Brazil. Ang pinakamahal na presyo ng Philodendron Ceylon, kaibigan, ay umaabot sa five thousand pesos. Susunod sa ating listahan, kaibigan, ay ang Giant Monstera Thai Constellation. Ang Giant Monstera Thai Constellation, kaibigan, ay isang genetically engineered variegated Monstera deliciosa na pinalaki mula sa tissue ng cultured sa Thailand. Mahirap i-propagate daw ang halaman na ito, kaibigan, at kabilang ito sa tropical plant empire. Kapag pinati, kapag pinanatili mo ito sa loob ng bahay, kaibigan, na, na may wastong pangalaga, maaari itong umabot sa laki ng walong talampakang haba na may mga dahon na umaabot sa tatlo hanggang labing dalawang pulgada ang lapad. Ang pinakamahal na presyo ng Giant Monstera Thai, kaibigan, ay umaabot sa fifteen thousand kada dahon o tinatayang one hundred ninety thousand kada halaman. Ikalabing dalawa sa ating listahan, kaibigan, ay ang Red Congo Variegata. Ang Philodendron Red Congo ay isang unique hybrid variety ng Philodendron Empire Red at Philodendron Tatei. Meron itong tuwid na hugis oval na kulay burgundy green na mga dahon. Lumalaki ang isa, lumalaki sa isang magandang rosette appearance. Ang pinakamahal na presyo ng Red Congo Variegata plant, kaibigan, ay umaabot daw sa eight hundred thousand pataas. Ang ikalabing tatlo sa ating listahan, kaibigan, ay ang elephant ear o yung tinatawag na giant taro o giant alocasia. Ang giant alocasia, kaibigan, ay nagtataglay ng malalaking mga dahon na kulay berde ang hugis, na hugis puso na maaaring lumaki ng hanggang tatlong talampakan ang haba. At kayang lumaki ng halamang ito sa taas na umaabot na sampung talampakang taas. Ito ay karaniwang tumutubo sa mga kabundukan sa ilang sa ilang probinsya dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga lugar ng Badiangan sa probinsya ng Iloilo. Ito ay isang Rhizomatous green, evergreen perennial na napakahusay para sa pagdadala ng luntiang itsura sa mga hardin. Ang pinakamahal na presyo ng giant, giant elephant ear o giant taro ay umaabot sa fifty thousand pesos. Ikalabing apat sa ating listang, kaibigan, ay ang Caramel Marble Philodendron. Ang Caramel Marble Philodendron ay isang tropical na halaman na may malalaking mga dahon na may marble patterns sa iba't ibang at na may iba't ibang kulay. Kabilang na dyan ang green, yellow, orange, red, pink at forest green na kulay.
Ang mga dahon ng halamang ito ay variegated at may ibang kulay at may iba't ibang kulay. Ang halamang ito, kaibigan, ay mabagal sa paglaki na maaaring umabot ang taas hanggang sa dalawang talampakang taas lamang. Ito ay tumutubong mainam sa mga kapaligiran na may mataas na humidity at mas gusto ng halamang ito ng diffuse na sikat ng araw. Ang pinakamahal na presyo ng Philodendron Caramel Marble Philo, Philodendron Caramel Marble ay umaabot sa eighty thousand pesos. At ang huling halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Philodendron Lisa. Ang Philodendron Lisa ay isang magandang hybrid na may burgundy kulay na may burgundy na kulay ng mga bagong dahon nito na nagiging dark metallic green kapag ito'y nag-mature na. Ang kapansin-pansin ng mga dahon nito ay siguradong nakakaakit o maakit ang mga taong mahilig sa halaman na naghahanap ng unique na eye-catching addition sa kanilang plant collection. Ang pinakamahal na presyo ng Philodendron Lisa, kaibigan, ay umabot sa fifteen thousand pesos. So yan ang ating napag-aralan, mga kaibigan, tungkol sa labing limang pinakamahal na halaman dito sa Pilipinas na baka nasa bakuran mo lang o pwede mong pagkakitaan at pwede mo pang ikayaman. Kung gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.